Hirap ka bang makatulog? Subukan ang 5 madadaling paraan para makatulog agad sa 4 na minuto. Na-experience mo na ba yung nakahiga ka na sa kama, pero gising na gising pa rin ang isip mo? Para bang habang mas gusto mong matulog, mas lalo kang nagigising? Tapos maya-maya, titingin ka sa orasan, 2:00 na pala ng umaga. Pero gising ka pa rin. Alam mo, normal ito, lalo na sa mga seniors. Habang tumatanda kasi tayo, nagbabago ang katawan. Mas konti ang melatonin, yung natural na hormone na tumutulong para makatulog tayo. Kaya kahit pagod na pagod ka na, minsan ayaw ka pa ring bisitahin ng antok. Pero good news, hindi ibig sabihin na wala ka nang magagawa. May mga simpleng paraan na ginagamit ng maraming seniors para makatulog ng mabilis. At ang kagandahan pa, 4 na minuto lang ang kailangan mo. Oo, 4 na minuto lang. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 5 4-minute tricks na napatunayan ng epektibo para makatulog agad at mahimbing. Simple lang, walang gastos, at pwede mong gawin kahit ngayong gabi. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil baka ito na ang maging susi mo para magkaroon ka ng masarap na tulog at mas masiglang umaga. Tara, simulan na natin. Unang trick, 4-7-8 breathing technique. Isipin mo ito, nasa kama ka na, ang dami mong iniisip, parang ang dami pang tumatakbo sa utak mo. Bills, pamilya, kalusugan, para bang hindi mo ma-off ang isip mo. Ganito gawin. Isa, huminga sa ilong ng 4 na segundo. Ikalawa, hawakan ang hininga ng 7. Ilabas sa bibig ng 8. Isa yun na cycle, gawin mo ng 4 na beses. Simple lang, di ba? Pero ang epekto, malaki. Kapag ginagawa mo ito, bumabagal ang tibok ng puso mo. Bumababa rin ang cortisol o stress hormone. At habang bumababa ang stress sa katawan, mas madali ring pumikit at makatulog. Kwento ko lang, si Rose, 80 taong gulang, laging gising hanggang madaling araw. Lagi siyang nag-iisip kung ano mangyayari kinabukasan. Pero nang tinuruan siya ng kaibigan nitong teknik, una, sabi niya parang nakakatawa lang. Kasi nagbibilang lang daw siya ng numbers sa isip niya. Pero maya-maya, naramdaman niya na bumabagal ang hininga niya at bago pa matapos ang cycle, antok na siya. Minsan, hindi kailangan ng gamot para makatulog. Minsan, tamang paghinga lang ang sagot.
Pangalawang trick, visualization o mental imagery. Maraming seniors, hindi naman katawan ang problema, kundi isip. Kahit nakahiga na, andun pa rin ang mga iniisip. Kumusta na kaya ang mga anak ko? Ano kaya mangyayari bukas? O may nagawa ba akong mali kanina? Ang visualization, para kang bumubuo ng panaginip habang gising ka pa. Isara mo ang mata mo at isipin ang isang lugar na nakaka-relax sa'yo. Pwedeng dagat, hardin, bundok, o paborito mong lugar nung bata ka. Damhin mo ang hangin, pakinggan ang tunog ng ibon, amuyin ang sariwang hangin. Ayon sa mga eksperto, kapag nagbi-visualize ka, bumababa ang activity sa utak na responsable sa stress. Para bang inaakay mo ang sarili mo papunta sa mas payapang mundo. Kwento ni Helen, 79. Dati, lagi siyang nag-aalala bago matulog. Pero nang subukan niya ang visualization, iniisip lang niya na naglalakad siya sa lumang gubat kung saan siya madalas maglaro noon. May mga ibong kumakanta, may mga dahong nalalaglag. Sabi niya, pakiramdam niya bumabalik siya sa panahon na wala siyang problema. At dahil doon, nakakatulog na siya ng mas mabilis. Kung lagi kang napupuyat dahil sa dami ng iniisip, baka ito na ang teknik na para sa'yo. Number 3, Progressive Muscle Relaxation. Subukan mong isipin gaano karaming tension ang dala ng katawan mo buong araw. Minsan, hindi natin napapansin na tense na tense pala ang balikat natin, leeg o binti. At dahil doon, hindi tayo makatulog kasi alert ang katawan. Ganito gawin. Humiga ng komportable. Simula sa paa, tense mo muna ng 5 segundo, tapos i-relax. Sunod sa binti, hita, balakang, kamay, balikat, leeg, hanggang mukha. Habang ginagawa mo ito, mapapansin mong parang unti-unti kang nabibigatan at lumulubog sa kama. Kwento ni George, 68. Dati akala niya utak lang ang problema niya kasi hindi siya makatulog. Pero nang subukan niya ito, na-realize niyang katawan pala niya ang laging tense. Pagkatapos ng ilang gabi ng practice, bago pa siya makarating sa leeg at ulo, tulog na siya. Ang simpleng pag-relax ng katawan ay parang sinasabi sa utak na safe na, pwede na tayong magpahinga.
Pang-apat, deep breathing. Napansin mo ba kapag kabado ka, mababaw ang hinga mo? Pero kapag relax ka, malalim at mabagal ang hininga mo. Kaya ang teknik na ito, simple lang. Humiga at ilagay ang kamay mo sa tiyan. Huminga ng malalim sa ilong, damhin mong umaangat ang tiyan mo. Ilabas ng dahan-dahan sa bibig. Ulitin mo lang ito ng 4 na minuto. Ang tawag dito ng mga doktor ay belly breathing o diaphragmatic breathing. Sabi nila, ito raw ay nag-a-activate ng relax system ng katawan. Si Frank, 73, ilang taon siyang hirap makatulog. Pero nang subukan niya ito, sabi niya, parang natututo siyang i-off ang switch ng katawan niya. Ngayon, nakakatulog na siya ng mas maaga at hindi na siya madaling magising sa kalagitnaan ng gabi. Minsan pala, ang pinakamabisang paraan ay bumalik lang sa pinakasimpleng bagay, ang paghinga. At eto na ang huli, gratitude journaling. Alam mo ba, ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong naglilista ng mga bagay na ipinagpapasalamat nila bago matulog, mas mabilis makatulog at mas mahimbing ang tulog nila. Ganito gawin, maghanda ka lang ng maliit na notebook sa tabi ng kama. Bago ka matulog, isulat mo ang 3 bagay na pinasasalamatan mo ngayong araw, kahit gaano kaliit. Halimbawa, masarap na pagkain, tawag mula sa apo, o kahit simpleng preskong hangin. Si Sam, 82, dati lagi siyang balisa bago matulog. Pero nang sinubukan niyang mag-journal, kahit 3 linya lang bawat gabi, nakatulong ito para maging mas magaan ang loob niya. Sa halip na isipin ang problema, nakafocus siya sa mga bagay na nagpapasaya sa kanya. At dahil doon, nakakatulog siya ng mas maayos. Kapag puno ng pasasalamat ang puso mo, mas madaling makahanap ng kapayapaan sa gabi. Kaya recap tayo. 1. 4-7-8 Breathing Technique para pababain ang stress. Pangalawa, visualization para kalmahin ang isip.
3. Progressive muscle relaxation para i-relax ang katawan. 4. Deep breathing para i-activate ang relax mode ng katawan. Panglima, gratitude journaling para gawing positibo ang isip bago matulog. Lahat ito, 4 na minuto lang ang kailangan. Pero ang kapalit, mahabang oras ng mahimbing na tulog at mas masiglang paggising sa umaga. Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, alin sa mga ito ang susubukan mo ngayong gabi? I-comment mo sa baba dahil baka makatulong din ang kwento mo sa iba. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Sa simpleng pagsuporta mo, mas marami pa tayong maipapakalat na kaalaman para sa mas masiglang buhay ng bawat senior. Salamat sa pakikinig at sana ngayong gabi, bago mo pa matapos ang 4 na minutong teknik, mahimbing ka nang natutulog. Good night at sweet dreams. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.